Po sa inyong lahat, ano? Magandang araw sa inyo. Ngayon ay ipapakita naman natin ngayon kung ano ba ito, kung taglagas o tagsibol. Nandito pa rin po tayo sa <laughs> ano, nandito pa rin tayo sa Thailand. Tapos uh, nandito tayo sa loob ng isang compound, sa university compound na kung saan ang mga bulaklak ay hindi talaga malaman kung taglagas ba o tagsibol na. Yan kasi kung titignan natin itong dito sa baba o sa ilalim, naglalaglag, naglaglagan na talaga yung mga kwan, yung mga bulaklak. Yan o, ang daming mga bulaklak. Yan, nagkakakuan na, nagkakalaglagan na. Mga dilaw pati, ang gaganda ng mga kwan, mga bulaklak. Wala yan, wala nito sa atin sa Pinas eh, ano. Itong, meron ba? Siguro sa ibang bahagi ng Pilipinas mayroon, dyan sa atin sa Pilipinas. Baka mayroon din tayong mga lugar na kung saan naglalagas ang mga kwan, ang mga bulaklak. Ito, naglalagasan no. Pero dun sa taas, makikita mo may mga kwan pa rin. <laughs> May mga bulaklak pa rin. Ang gandang tignan. Yan itong nakakatuwa ano, pag lalo pag mahilig tayo pa namang mga Pilipino, mahilig tayo sa kung ano, sa nature. Yan. So, ang daming kwan dito, ang daming mga puno, ang dami pa ring mga ibon, mga kwan, mga kababayan. So ito, bandang sunod niyan, pupula naman yung kwan na yun, yung fire tree. Pero ito, o yan, tignan natin dito sa baba, naglaglagan na ang mga bulaklak. Oh, grabe, kulay dilaw. Yung iba, mga kwan na, mga lanta na yung iba. Yan, no? Hmm. So, nalanta na. Tapos dun sa taas, ayan, marami pa rin. <laughs> Ano kaya yan? Maglalaglagan pa rin siguro yung mga yan, ano. Pag ganito siguro pag yung sa mga lugar na may mga kung ano, medyo malamig, ang mga kanilang mga bulaklak, ang mga dahon ay nalalaglag yung mga puno. Ay, nalalaglag yung mga puno, nalalaglag yung mga <laughs> dahon at mga bulaklak. Tapos ito, ang natira na lang sa taas, mga bulaklak na lang. Yan. Oh. Sa ilalim, ay, nangalat na yung mga <laughs> nangalat na yung mga kwan, mga bulaklak. Ayan, ang ganda tignan.
Makwan sa mata, malamig sa mata tignan mga kababayan, ang ganda. Yan. So, ano kayang klaseng kwan ito? Ano kayang klaseng puno? Yan, no? Kita nyo yung mga bulaklak. Puro bulaklak lang sa taas. Yan. Tapos pagdating naman dito sa baba, ayan. Naglagas na yung mga bulaklak. Kanda ubos na, kanda laglag na, nangalat na dito sa baba. Oh. Tapos yung mga kabila po na yon, yung puno na yan, fire tree naman. So mga banda-banda riyan, yung fire tree na yan ay makakwan na rin. Yung fire tree magiging kulay orange na lahat. Tapos ang ganda pa ng huni ng mga kwan dito, mga ibon, madami pang mga ibon. Bawal po kasi dito sa lugar dito, banda ng Thailand, ang mga ibon ay kwan, bawal hulihin, bawal tiradurin, bawal barilin. Yan, kaya itong pong lugar na ito ay hindi naman siya bukid na bukid, pero marami pa rin siyang mga ibon, marami pa rin siyang mga ibon. Pero medyo malayo na ito sa kwan, may-, medyo malayo na sa city. Yan, tapos dito sa baba, ang mga bulaklak, naglaglagan na. Oh. Yan. So narinig nyo? Salamat sa kwan ha, nagwa-watch sa atin. May dalawa tayong nagwa-watch sa atin. Salamat po ha. Yan, shout out sa inyo. Nandito tayo sa, ah, Thailand ngayon. Yan, so sinishare ko lang, pinapakita ko lang po sa inyo na yung mga bulaklak ng mga puno ay <laughs> naglaglagan na. Pero marami pang tira doon sa taas yun, no? O yan, marami pang natitira. Tignan natin doon sa banda doon. Yan, yung ibang mga puno po doon ay marami pa ring mga bulaklak sa taas. Pag kumabila tayo ng kalsada na yan, ay puro bulaklak rin po. Parang ganito na nalaglag yung kanilang mga, ah, bulaklak. Siguro hindi malaman ko, ay taglagas na siguro ito, ano? Kasi nagkakandalaglagan nga. Yan, nandito po tayo sa loob ng isang campus, isang, ah, papunta sa isang university. Tapos nadaanan na, nadadaanan natin itong mga kwan na ito, itong mga magagandang, ah, mga kahoy na ito na mayroong mga dilaw na bulaklak. Yan. Oh. Siguro sa mga sunod po na mga araw, pag namulaklak na yung kwan yan, yung, yung medyo malaki na yan, fire tree yan eh. Pag namulaklak na yung fire tree, ikakuan ulit natin. Ang ganda rin, kulay kwan na yan, kulay o-, orange, mamula-mula. Yan, tapos puro bulaklak. Tapos dito po sa baba, pag titignan natin, hindi ko alam kung anong tawag dito sa yellow na kwan na ito. Itong yellow na halaman na ito. Ito all year round itong pagbulaklak nitong kwan na ito eh. Itong halaman. Hindi yan nawawalan ng bulaklak itong yellow na ito. Mawawala lang siya ng mga one week tapos bubulaklak na ulit ng Bubulaklak na siya uli. Yan. Pag tumawid po tayo dito sa kalsada, tawid tayo ha. Tignan natin ha. O, dito sa kabila, pagtawid natin, ang bulaklak nitong mga dilawan na ito, yan. Yan o, kita nyo, mga puro dilaw sa taas. O, dito sa baba po ay, kun na ulit, laglag na rin uli. <laughs> Yan. Ang ganda tignan, parang isinabog. Ang ganda ng pagkasabog. Oh. O, hanggang dun. Uh, <laughs> nakakatuwa po ano. Yan, sinishare ko lang. Siguro sa atin dyan sa Pinas, baka mayroon ding isa, mga lugar na ganito, ano, dun sa may medyo mas malalamig na banda. Yan. Tapos mayroon silang man-made na lake doon sa banda doon. Banda ron may man-made na lake yon, yun oh. Yan, so shinare ko lang po sa inyo, binahagi ko lang yung uh, magagandang mga tawag dyan, nature dito sa Thailand. Yan. Sana po ay nagustuhan ninyo mga kaibigan, mga kababayan. May nanonood sa ating tatlo. Okay, thank you mga kaibigan ha. Thank you mga kababayan sa pag-watch. Maraming salamat. Thank you, thank you. Okay, so hanggang dyan lang po itong ating uh, live stream ngayon. Pag-share ng magagandang mga bulaklak, kulay yellow. Hindi ko po alam ang pangalan. Paki-comment na lang po kung alam niyo po yung pangalan ng kon <laughs> ng kahoy na ito. Yan. Okay, thank you so much. God bless po. God bless.